This video, ayan, is may isang content creator or vlogger na mapasaya lang ang kanyang mga viewers at ito ang kanyang content ay nagmumukbang. Pero dito siya na nadihado dito sa pagmumukbang ng isang ulo ng baka. Panoorin nga natin ito, mga langga. Yan guys, si Kuya isang vlogger at nagmukbang siya ng ulo ng baka. Unang tingin ko sa kanya, parang sarap na sarap akong kumain. Pero nung panoorin natin ito, mga langga, tingnan nyo naman. Uy, grabe kumain si Kuya. Ang taba, isang ulo ng baka. Isang ulo ng baka. Grabe ang kolesterol nito. Matindi ang ano nito. Naku, alam mo, tinitingnan ko si Kuya, parang gutom na gutom din ako. Kasi yung kain niya, yung tunog ng kanyang pagkain talagang as in. Ang sarap-sarap. Pero pag nakita ko yung ulo ng baka, agoy, sa Bisaya ba, puro ko ngingilngigan. Ay, katambok di ana, oh, agoy. Ay, napalunok ako ng laway ngayon. Uy. Ayan. At siguro si Kuya, bago to nagmukbang is siguro iba na siguro ang ano nito kasi syempre taba na ano to, malakas to ano eh, malakas tong mag-ano sa mga lalo na't mga matataba na kagaya natin. At kahit nga sabihin mong payat eh, 'di ba? At talagang kung mayroong lahi na high blood, as high blood talaga. Ayun, condolence po sa pamilya ni Kuya. Andyan yung kanyang video nung sinugod siya sa hospital. Ako po'y lubos na bumabati po sa inyo ng condolence po sa pamilya po ni Kuya na isang content creator o isang vlogger na para mapasaya lang yung kanyang views, ang kanyang mga viewers. Ayan, kanya mapasaya lang kanyang mga viewers at kasi ito na talaga yung content niya eh, yung magmumukbang. Alam mo, sa tingin ko nga, sa totoo lang no, ang mga nagmumukbang na yan, eh may cut talaga yan, kinakat yan ang video. Akala mo nauubos yung pagkain nila, pero tika, 'di ba mayroong nag-viral na ganyan na nagmukbangers na ano, na fake, kumbaga, na viral din yon. Napanood ko yun eh, isang babae na kumbaga ang sabi nga ganun eh, napiki niya ang mga viewers kasi ba naman eh, syempre ang dami niyang kinain tapos kinakat talaga yan yung mga ano na yung kinakat niya. Pero ito si Kuya tuloy-tuloy oh, pagkain pa lang ng balat, taba, andito balat eh, taba ng baka. Uy, isang ulo talaga ng baka, yung sabaw ng baka, hinigo pa niya, ang lakas makakolesterol niyan. Oh, Sa totoo lang. Ayan siya. Ayan.
<laughs> Ako talaga lubos nalulungkot, no? At tsaka mga content creator, kung alam natin mapapahamak na tayo sa ating buhay, wag na natin ituloy. 'Di ba? Kawawa naman yung pamilya nating naiwan, yung mga anak nating naiiwan. 'Di ba? Kung alam natin na magiging dihado tayo dahil ito makita niyo mga langga, no? Isang ulo
Mga langga, no, condolence po sa pamilya. Bumabati po ako ng condolence at tawag nito, nakakalungkot isipin. Habang tinitingnan ko to, tapos yung pinapump na siya ng pinapump, dinala siya sa ospital. Viral ito. Kahit nga si Blackbirds nga to, nakita ko nga to, sinabi nga niyang sa pagmumukbang talagang doon ko na subaybayan, ayan, at hinanap ko yung video na yun, sa abay, oo, totoo nga pala. At saka ang dami nang nagre-reels nito, napakarami nang nagba-viral, lalo na sa kabilang apps na naman. Viral na viral din to na ito nga si Kuya dahil sa pagmumukbang niya. So, kawawa naman yung pamilya ni Kuya, no? At di natin talaga maasahan yung buhay natin. Minsan, no, di ba? Naiisip natin yung buhay natin na nagpapasaya tayo sa ating mga viewers. Yung bang sabihin ng mga ibang basher dyan na, ala, bumanat ka pa ng kain. Yung mga ganun. Maraming hindi maalis sa basher to nandito kasi habang binabasa ko ang comment section ni Kuya, ang daming nagbabash sa kanya. So, ayun na nga, hindi talaga maalis yan. At kahit naman dito sa video ko na to, malamang pag in-upload ko to, nandyan na yan. At yun na nga lang, no, para naninikip talaga <laughs> yung aking, sa totoo lang, yung aking nararamdaman ngayon, para bang utal-utal yung di matuloy-tuloy yung aking pagsasalita dahil syempre nasa isip ko pa rin si Kuya, yung isa nating kasamahan dito sa pagbablog, pagko-content, na ganun, bagamat mat ganun ang nangyari sa kanya at yung bang para mapasaya lang at makikita lang kasi sikat itong pag nagmumukbang ka na, ano to eh. Pero talagang ewan ko ba, <laughs> sa totoo lang mga langga, no? So wala akong masabi eh. Ang masasabi ko lang, ingat na lang tayo pag ganito ang ating sitwasyon pag nagmumukbang tayo, pag alam lang nakakasama sa atin. At yung, syempre, maramdaman natin yung pagtaas ng dugo natin, yung bang maramdaman natin, alam natin na hina-high blood tayo, wag na natin ituloy yung pagmumukbang na yan mga langga. Hanap na lang siguro tayo ng paraan na mapasaya natin yung mga viewers, di ba? At salamat nga pala dyan sa panonood nyo ng aking mga video. At ingat tayo mga langga, alalahanin ko ha, paalala lang ito yung mga nagko-content or vlogger na mga nagko-content na mukbangers, ayan, mukbang. Alam natin na Hindi tayo, kumbaga dihado tayo at nasa lahi talaga natin yung high blood, tumataas yung dugo natin, is iwasan na talaga natin, no? At sa alang-alang na lang natin yung ating mga anak na isipin na lang natin yung ating mahal sa buhay na mga naiiwan, di ba? So, maraming salamat dyan sa inyong panonood ng aking mga video. Salamat!